Huayang gala po niya.
食无二十尔，真的都毋通食，毋捌食过啊，真的，真的，啊，你也是偌久啊？阮兜大的，这个你
两百四。
Yang paise.
来食两摆啊？免食两摆啊，拢是一丝仔尔。
two forty na po yun. So mga kalakay ay ka-out lang po natin at pupunta po tayo ngayon ng market, ay palengke. At bibili po tayo ng mabibili po natin doon sa palengke. Ano kaya yung mauulam natin? Uh, puro na po karne yung kinakain po natin. Maggulay kaya po tayo. Tignan po natin kung ano pong gulay po nila ngayon. Di mangati yung ilong ko ah. Kaya, ayan, dito po yung ano, yung gulayan. Mga, dito po yung palengke. Tignan po natin kung open po ngayon. May araw po kasing ano eh, um, sarado po siya. Ayan po. Ito po yung palengke, yan po yung palengke o yan, yan po. Ayan po, pasok po tayo dito sa palengke nila. May ano po dito. Kunti lang po yung palengke nila dito. May mga gulay, isda, uh, luto na pong mga pagkain. Tapos may mga karne po dito. Ayan, at pasukin po natin.
五十八，我给你看一下。
Ayan, to may mga repolyo po sila dito. Oh. Ito may mga talong na bilog. Kaya magiging ulam natin ngayon. At saka may mga capsicum. Dito pa i-press po yung mga ano nila, mga gulay-gulay po nila. Bili po tayo ng ampalaya. Ayan, yung maliit lang. Tapos, maliit ba to? Pinakamaliit. Gulay po tayo.
Ito na lang. Tapos talong na isa. Bili rin po tayo ng sitaw. Bali, tatlong piraso lang po yung bilhin po natin sitaw. At saka yung ano po ditong ampalaya po ay hatiin lang po natin to, hindi po buong kakainin po na ulamin natin kasi madami po. Eh, mag-isa lang po tayong kakain, mag-uulam. Pwede na to, tatlo. Dito po ay ano, pwede pong bumili ng tingi-tingi po dito kaysa po doon sa supermarket ay buo na po yun, nakapak na po yung bibilhin. Tapos bili din po tayo ng lemon. Ayan po, lemon. Dalawa. Yan, pabili na po tayo. At saka kalabasa. Sana yung may maliit lang. Kasi nasasayang lang po yung ano eh, kalabasa pag malaki. Wala yung mga maliliit lang. Bilis po ng pera pag ganito po. At iwas-iwas muna tayo ngayon sa tilapia. Um, gulay naman po tayo ngayon. Yung maliit lang. To, mga ganito po ay ano, kalahati ko na po yung ano, kalahati po yung niluluto ko dito. Ayan no. Ito na lang. Nahawakan na po natin lahat. <laughs> Tapos ito. Tapos talong. Tapos ampalaya. At may limon din po tayo dito. Yung pagbibilhin natin. May ano rin po sila dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ito yung parang maskara ay ano sa, sa loob ng ano, sa baka. Hindi natin alam niya. Kalimutan natin. Ito mahal po ito ng mga labong nila dito. Yan, binibinta po dito yung labong, samantala po sa amin yung kawayan po namin doon ay kinukuha lang po nila yon. Kaya ay tag-ulan na, mas marami na lang pong ano, mas marami na pong mga labong doon. Ito, iba po, iba-ibang klase pong mga labong. May mga labong na ano na, yung parang, di ko alam, minamarinate pa nila o ini, pinapir, pinare, uh, ang tawag dito. Parang pinapatagal nila. Tapos, may mga ano pa tayo dun eh, may mga sibuyas, luya or bawang po tayo sa bahay. Dito, bili po tayo ng itlog pala. Han, ilagay mo muna natin doon, wala tayong basket dito.
Hi Mea.
还没哈，好，先放着哈。
Haha. 好，谢谢老板娘。
好，谢谢。
Ha. Ito yung dito. May mga frozen din po sila dito. Pang shabu-shabu din po yan, no? Sa loob. Ano itong mga to? Ah, dumplings. Ang kalalaki. Maganda sana kung may ref po tayo kasi wala po tayong ref eh. Kaya tingi-tingi lang po yung binibili po natin. Ayun, kuha po tayo ng itlog. Um, kuha lang po tayo ng... May nakapak na po dito. Kaso lang kunti-kunti lang po yung kinukuha natin. Kasi tag-init na po, baka mabilis pong masira. May itlog po dating ano, naiwan po isang pack po na ganyan. Kaso hindi ko naubos. Nagluto po ako nung bumalik pa ako dito sa Taiwan. Ano na po, iba na po yung amoy niya. Ito, kuha po tayo ng anim na piraso. Ito po ay ano ko, um, pangumaga ko po to. Nilala-, eh, sinasabay ko na po dun sa ano, sinasabay ko na po sa sa kanin. Yan yung kinakain ko po pangumaga kasi kailangan ko pong kumain ng kanin. Kasi yung sa pisto ko ay buhatan. Yan, tingin po natin yung hindi po bitak kasi may mga naka ano po, mga bitak-bitak eh. Tingnan po natin ng maayos. Yan, apat na. Kulang po tayo ng lima o anim. Pwede na to. Lima lang. Ayan. At ito po yung binili po natin. Ito pa kulang natin. May mga bawang na rin po silang ano dito. Ito po yung sinasabi kong labong. Dat, ito po yung may amoy. Pag hinawakan nyo po to ay ano na, may amoy na po yung kamay nyo yan. Hmm, may amoy po talaga. Kahit di ko po hinawakan. Ito may gabi po sila dito. Ito ba yung ano niya, tangkay. Ito marami po silang mga ano dito. Ano tawag po dito? Parang naging pickles na. Di po natin alam kung anong gulay ito. Chinese kasi. Yan, kinuha na rin po yung ano, yung isang kalabasa. Bali dalawa lang po yung kalabasa eh. At bili rin po tayo ng kamatis na isa. Pag pumili po tayo ng kamatis, yung ano po, um, yung matagal pong mahinog. Para at least pag di pa natin nakain ay meron pa rin mga kamatis. Ito na, pwede isa-isa lang po yung bilhin po natin. At may itlog na.
Ayun, may ano po dito oh. Tawag dito, patula. Sa amin po sa amin, sa probinsya po namin, hindi po namin inuulam yung ganito. Ang inuulam po namin yung parang ampalaya pa yung style niya. Yun po. Mas sabi, parang nakasanayan po namin yung ano, yung patula na may guhit-guhit po. Dito po ay masarap naman po pala to. Pag ano, natikman ko po to yung patula po nila, yung masarap po. Marami pong nakukuha yan sa mga ano, sa mga ilog-ilog kayo na parang wala pang mga bunga. Ito, malalaking mga labong oh. Dito po ay ano, inaalagaan po nila yung mga labong nila. Ito may mga ano rin po sila dito. Ito may mga squid. Hindi po tayo masyadong nag-ulam ng mga seafoods kasi may allergy po tayo. Buti nga po ay nakakain po tayo ng itlog dito. Kasi doon sa Pilipinas ay di po tayo masyadong nakakain kasi allergy po tayo. Di ko alam ba't dito ay nakakain po tayo, hindi naman po tayo naging nagkaka-allergy. O depende po siguro sa itlog kasi yung sa itlog po sa atin, pag na-harvest na po siguro ay ano na, um, matagal nang matagal muna maibigay sa mga nagtitinda kasi marami pang pupuntahan. Eh dito po ay may ma-expired na po yung mga ano na tatak ng itlog kaya siguro di po tayo nagkaka-allergy. Di naman po sa mga nagiging maarte. Talagang may allergy po tayo sa ano, itlog o ano. Ayan. Pwede na to. May mga sili po pala sila dito. Mga sili. Sasahog po natin dito. Mas maganda sana kung ano, yung dry na dry yung ano, kagaya ng tuyo nito. Masarap ito ilagay sa pakbet. Ito may okra rin po dito. Pwede to. Kuha po tayo dito okra. Ito, di ko po maubos to, mga kalahati-kalahati lang po at sunod naman po ng isang araw ay ulamin po natin. Kasi wala pong ano ngayon. Ngayon ay dati bumibili po ako dito ay naka ano po siya, nakahiwa-hiwalay. Ngayon ay nakapak na po ngayon. Ano pa ang bilihin natin? Ito na, pwede na po to.
这边，我我来，我来。
Tiga.
啊，
你 我 一下，马 上哈哈，好，好了，老板你好呗，来，好了哈。
Ayun po at magbabayad na po tayo. Ha ha ha. Magkano kaya ang babayaran natin ngayon?
这个我上一久啊。
一百四十八，一百四十五，葱仔共加一个好。
好来。
一百四十，
Yan, talong po. Parang lupay-pay na yung talong ah. Tapos tatlong sitaw. <laughs> Nakakatawa po. Ganito po ano, dahil ganito po ako bumag ano eh, bumili ng mga gulay-gulay kagaya sa Pilipinas din.
阮兜有那 拢查埔人咧买菜啊？
阮某袂晓煮啊，
Ayan.
啊，有啥煮啊？啊，有哪拢你咧煮的？
阮惊煮。
这假？
Ayan, malaki masyado yung kalabasa, wala kasing masyadong maliit na kalabasa.
啊，无 我来菜
啊，我嘛袂晓煮啊，啊袂学煮。
Kaya no choice po tayo.
两个。
这顿才偌济？
Huwag gala pa niya.
百 四十五啊，食无几顿啊？一个都毋若食一百四十五啊，真的。
啊，你若想就好啊。阮兜三个人，这边阮阮兜会使食。
两百四。
Yang paise.
会使食两摆啊？
免食两摆啊，阮就一煮啊尔。
two forty na po yun, grabe.
这 会使食两摆。啊，这条豆腐会使煮，
给你呀，送你。
Ha ha ha, sisi pa niya.
啊，这个 豆腐嘛会使食，食两顿啊。
Binigyan po tayo ng ano, onion leaves.
啊，这一顿煮的就两百块。
Yang paise.
<laughs> 欸，真正我买
Wala po tayong barya.
要不要
一个人一顿，超 百五元，
Okay, okay.
？OK。
你食无啥概念，我感觉。
呃，阮某讲，
谢谢老板娘。
好。
阮查某囝食较济菜，你知影？
Yang paise.
嗯，谢谢，
啊，阮当时外口卖锅烧面，阮某卖锅烧面，阮查某囝嘛卖
好，谢谢。
谢谢。
锅烧面，卖锅烧面，无两个人食一顿头外三百，
好好好，two forty po. Ayan po, at
对，
啊，才偌济？
punta na po tayo.
这个多少钱？
食半顿。
two forty po yung ano natin. Pero ibig hindi naman po ibig sabihin po ayan ay ano, maubos po natin lahat ng pinagbili po natin.
啊。
Yung iba po ay may pagkagamitan po natin, yung kagaya po ng kalabasa. Yung kalabasa po ay ano, um, dalawang pwede na pong makaulaman doon. Uh, tingin-tingin po tayo dito. Lima isang daan yung ano nila dito. Ipay lima. Mahal ba to? Malayo kasi sa P X Mart eh. Bili po tayo. Pang ano po natin to, vitamin, vitamin C po. <laughs> Pang ano sa atin. Ayan. Kuha po tayo dito. Makikita ba yung ano natin? Tatlo. Lima po one hundred. Bili po tayo dito. Pang dessert dessert po natin to. Tapos po natin kumain. Ayan. Lima.
Kapan chiga lai chitusaw?
这个这个一包一百五，这个一百，这个比较少，一百，这个一百，
Ipayo mo? Chiga kaya. Ay, paise.
这个一百，
<laughs> Chiga kaya.
好，
Kuya, chiga puya wala.
好，这。
好，谢谢。Ayan, bali ano na po tayo, naka three hundred forty na po tayo. Ayan, uwi na po tayo. Baka mapagastos pa po tayo na ano, bilihan. Saan na yung ano natin, motor natin. Tingin pa po tayo dito sa ano, um, mga ano po dito, laman loob ng mga manok, mga frozen. Load na lang. Magugulay muna tayo. Puro na lang karne yung kinaulam natin. Karne, isda. Ay gulay naman. Yan po, at uwi na po tayo ngayon. Uh, tapos na po tayong mamalengke.